So ayan mga Erpings, dito tayo ngayon sa Kala Kenneth, sa F I Motor Shop. So ngayon may gagawin lang tayo sa pulley natin. Ayan oh, si Kulot to, dati bata lang yan, ngayon laki-laki na, oh, damulag na oh.
Ataw!
<laughs> So ito mga Erpings, ayan oh. Hindi natin na, uh, ayan, may konting uh, hindi sumagad. Pero konting so konti. Ngayon, papabago natin tong degree natin. Kasi para medyo lumapat sa belt. Na may gagawin dyan si Kenneth.
Ba't may pingas yan?
Saan? Oh, pang X four. So yun. Sinusukat muna ako ilang degree. degree.
thirteen point five.
So pwede yan thirteen point eight.
Pwede naman.
Ikaw, ano bang mas nararapat net?
Kasi dapat ano siya pre eh. Di ba nakaganyan yan?
Ah.
Dapat pre, papaganunin mo eh.
Yun, sige, ganyanin na lang natin.
Papataas mo. Ito, ano kaya ito?
thirteen point five. Pero yung belt ko dyan net ha, B six five.
Oh, business.
Okay lang yan.
Okay lang. Parehas lang.
thirteen point five, no?
Oo, thirteen point five.
So, ang gagawin natin net,
Gusto mo gawin natin ano, thirteen.
para, para sagad-sagad, thirteen, sagad na natin.
Oo, pag thirteen yan, lalong tatayo yan.
Ayun, sige. Kasi nakaano na rin ako eh, T S M P na torque drive eh. Sa pahalang ko siya nilagay. Sa nakaganon, hindi sa padiretso.
Ah, oo, yung pahalang.
Ah. Okay. Okay, so yun na mga Erping. So, fine finish. Kaya natin mga Erping, masyadong makita kasi sa palay, so, next.
Putol-putol na ano ng belt. Yung. <laughs> Pasigsag. Okay, eh na-delay kasi medyo ano pag ano. Kaya dali. Yun, no?
Tulong-tuloy yan ah. Baka matatanggal yung belt yung pagkakaroon mo ah.
Puta, sagad-sagaran no.
Bakit na maguguhin ka naman?
Kaya nga. Wala. Yan, no?
May built-in washer na siya. Ay, isa-isa lang, isa-isa pala yan, eh, no? So, ayan na mga herb. Kakabit na natin. Fine. Ayan, oh. Box, oh, di ba?
Wala, hindi pa natin sinagad. Nakakatakot.
Sa akin, panggilid lang.
Net, ano, ano, ano? Net?
Malakas, malakas.